Hi mga lods, tingnan po natin yung nilagay kong trap ng isda, screen, kung may huli dito sa baha. Kasi yung baha ng ilog kasi umapaw na dito sa tubigan, sa bukid. Mga bukid po ito. Ito, tingnan natin kung may huli. Tingnan natin kung may huli. Apya. Ito po yung tanda ko. Umakyat na kasi yung mga isda rito sa bukid. Oh, wow. Oh. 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 Ang dami. Di ko mabuhat. Ang dami mga lods. Wow. Ang bigat. Paano to? Sobrang bigat. <laughs> Kita nyo naman, dami lods. Ayos. Ang dami niya, oh. Ay. Paano to? Sa sobrang dami. Oh, bigat, oh. Galing. Ang dami nitong huli natin mga lods. Oh, bigat. Ah. Ah. Ang dami. <laughs> Punong-puno. Buhay na buhay. <laughs> Jackpot po tayo, mga lods. Ang galing. Very nice. Whew. Daming isda. Nabasa <laughs> cellphone ko sa talsik ng isda. <laughs> Thank you. Thank you, Lord. Thank you, guys.